Ayun po, magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon po ay naghaharvest tayo ng kangkong. Oh, yan. Areho. Yung ating mga kangkong. Ayos din ho ang kangkong. Kumbaga, para sa binunga din po. Isang taniman, maraming harvest. Hindi tulad ng pechay na isang taniman, isang harvest. Gawa po ng tira ang puno ay. Yun lang po, add ng add tayo ng pataba. Halos isang plat po kayang kumuha ng ano eh, tintali. Tatlong plat. Tapos po sa market yung ating kangkong maganda. Kadiis natin sa bentahan yung galing Laguna po. Abot din dito pala. Sabi ko, sa magaling ang kangkong ninyo. Galing daw po ano, Laguna. Ibig sabihin yung Laguna de Bay. Siguro yan po yung pangil, pakil, oh. Yan po ang mga kaano natin sa kangkong. Ay mas class po naman yung kangkong natin pag dito po sa lugar namin. Pero po yung pong ano, kangkong ng Laguna, napakarami rin po sinusuplayan na yan. Oh, yan, shout out po sa inyo lahat. Talagang ika nga hindi mabubuo ang ating sinigang pagka walang ano, walang kangkong. Pag po pinag ano, kumbaga medyo lamang tayo ng kaunti dito sa kangkong natin. Oh.
KANGKONG. Ha? Chinese. Mabilis din pala rin. Aba, 100 na 100 eh, kada balik oh. Parang 3 araw ay pwede na uli ay. Yan ang bilis. Eh, asakit 3 araw. Palagay na 4 na araw po. Ay. 100, isang plat oh. Ayos. Kumbaga yun nga po. Yung galing dito sa atin ay di lamang-lamang tayo ng kaunting paligo. Yung ating kangkong. Pero kahit ano naman pong kangkong, basta kangkong. Kumbaga ayos din nga po pala talaga. Para sa maninira po naman, hindi rin gasino. Oh. Chinese po ito, Chinese kangkong. Kaunting himas lang eh. Ari, variegated. Ari kaya to. Meron palang gano'n, ganito. Dapat pala di natin kinuha, ano, kalakuha na eh. Variegated. Variegated kangkong. Oh. Saglit din lang po, isang tali ah. Oh. Kagaya po ngayon, 25 tali yung order sa atin. Palagay ko yari na ho yung ating 25 piraso. Gawa na rin nakatali sa kamay kong lastik po, binilang ko ay 25 piraso. Yari na. Oh. Tara po, ating ipaplastic ko naman. Ating pong babasain dito sa balon.
Yan na po ating kangkong, ating pong ipa-plastic naman. Para po fresh. Oh. 10 piraso. Isang bundle. Yari na po, dalawang bundle. Oh. Ito na lang po ari, para 25. Tapos po aring kagandahan pala nitong kangkong. Kung hindi man ma-harvest po ba agad ay hindi pa rin marereject. Oh. Kumbaga hahaba lang ay di kukuhan lang po natin dulo-dulo.
Yari na po. Oh. 25 piraso. Ngayon po ay sibuyas naman. Dinadagdagan po natin ng sibuyas yung ating pambiyahe na kangkong. Mahaba pa rin ano po. Natalab na ano.
Natalab na yung linagay mong ano.
Pataba.
Pataba.
Pwede rin. Oh, ako sa back ride.
Luwag naman eh.
Yan, nasira po uli si Galadgad ay nag-arkila na lang po tayo. Diyan, yan, yan, mabigat yan ay. Yan, kangkong. Hindi kahit ito tumalbog. O ako sa loob gusto mo.
Hindi na siguro yung kuya. Diyan naman eh.
Bumili po tayo ng tricycle. Ilang oras lang po naman aray. <laughs> Asya nga, ay arkila lang ang rent. <laughs> Arkila. O tako, Romil. Ating ililibot yan sa mga dala. Baka naman isang biyahe lang.
On.
Bukas ay igin na pati yun mamaya.
Nasira pala yung iyong ano.
Oo nga, ay nasira kagabi. Sige, doon ako sa labas. Ayos na. Kaya na po yung ating kalakal. Diretso na. Hanggang tanghali lang masira ay ang laking ano ay.
Oo.
Yan ang laki ng impact.